So yun, oh, titignan namin. Te, angat mo rito. Hawa mo muna yun. So, we'll check. Titignan natin kung may huli yung ano. May nilaglag kasi kami rito ano. Diyan, ito. Victor. Ayan. Ayun, lumubog ah. Yun oh. Yun mga kabayani oh. We'll check. Tignan natin yung ating pante na inilagay. Wala. Isa.
Apo.
Wala.
Wala dyan.
Oo, ibaba pa natin. Ibaba pa natin, ilaglag nyo pa. Sa malalim siya.
Hindi, ayos lang yan.
Oo. Oo. Because he's the height. Yeah, small. Oo, maliit nga. Victor said small. But in the night, it's good. For the night, you know.
For the night, huh?
Yeah, for the night. Because they will not see. The fish will not see the can. The night. So tomorrow morning, we will check. Yeah. Yeah. It's better we have like this here.
Ah, yeah.
So, yeah, so every day we have chance, you know.
Chance.
Yeah. You know, sometimes the five fish, one is no mind, you know. <laughs> They will go.
There we go.
Yeah. Oh. So yun at nilubog uli namin. Ayan. Sige, sige. Sige, pag nahulog. Sige. Sige, pusa. Sige, yan ha. May huli kami. Balak nyo ha. Nakaabang kayong dalawa ha. Sige. Sige, sige. Abangan nyo yan. Oo. <laughs> Sige, sige. <laughs> Sige, sige. <laughs> Sabi mo, Victor, sige, akitin mo sila. <laughs> Sige, sige, hindi malalaglag yan, matalino yan. Timbang yan eh. Sige, sige, sige. Sige, nakaabang talaga oh. Sige. Tatalunin niya yan, no? Oh, sige, sige. Tatalunin nila yan. Sige, laglag kayo sa dagat. Sige, sige, sige. Talagang yung dalawa talaga, oh. Sige, sige, oh, sige, oh. Lapit mo konti. Sige, sige, sige. Sabi nung isda, walang iya, nahuli na ako. Eh. Ayan, oh. Ilagay na siya. Ilagay na siya. Ilagay na siya sa balde. You know, double shot. Double shot, mga kabayani, double shot. Double shot yan, double shot. Ayan. Yan, oh. Yan po ang samaral. Yan, oh, batik-batik, double shot.
Sa ano, diyan sa dibdib, may tinik yan sa dibdib.
Ito, kinuha ko na.
Yan. Nakaabang pa rin yung dalawang pusa sa amin, oh. Kinakatay na kaagad.
Nakatay na kaagad. Kasi.
Yan si paring Inte, Mr. Malum ang tagatanggal natin ng ano. Mr. Malum. Tagatanggal natin ng huli. <clears throat> So ayan mga kabayani. Papandawin uli namin yung ano, yung net. Titignan namin kung may laman. Kaninang umaga namin yun ano eh, nilaglag. Ngayon eh, tinesting namin yun. Oh. Yo! Habibi! Salam! Ay, <laughs> you know, at yan. Yun yung kaibigan natin na Libyano. Yun, umalis yung isang barge. Mga kabayani, ayun, umalis na yun. Mga kabayani, kung malapit lang ako rito, abutin ako ng gabi, pwede. Kaso mga kabayani, doon pa ako sa kabila. Nakikita niyo yung may apoy na yun, doon pa ako sa kabila.
Ayan oh. Ayan na. Uy. Ayan na tumingin. <laughs> Wala ka rin naman pangmingwit kahit bakit. May tumatawag. Yan. Yung tingnan natin, oh. Papandawin natin yung ating net. Ayun pa si kabayan dun, oh. Sa gabi maganda kasi mamingwit talaga. Yung ganitong padilim na dun.
Dito lang tayo nakatira. Hindi natin katao.
Aba.
Tulad na dati.
Yun, oh, sa dulo nga, may tao pa rin sa dulo eh, no? Yun, titignan natin. Yun, mga kabayani, sa dulo dun, may tao pa, may namimingwit pa rin. Mga kabayan natin. Yung likuran yan, mga kabayani, Mediterranean Sea yan, yung likuran ng breakwater na yan. Inshallah, sana meron. Yan, malapit na tayo mga kabayanik. Doon sa net natin. Yan, nandito na tayo. Sana po meron. Kahit isa lang. Yan o. Lahin natin. Ito yung lubid. Yan. Yan. Mabigat, Victor, ah. Meron ba? Sige nga, dyan mo hilahin, Victor.
Ay. Walay. Walay. Sige. Lubog natin. Lubog mo. Lubog ulit. Wala mga kabayani. Mamayang gabi, bukas ng umaga, papandawin namin uli yan. <clears throat> Sana bukas ng umaga meron. Yun si Victorio Ungasis, the Samaral King, you know. <laughs> Alright. <laughs> Yun. <laughs> Mapis. Sa Tagalog wala. Sa Libyan Arabic meron, wala rin, mapis. Yan. So yun mga kabayani, di ba? Ngayon lang tayo naglaglag ng ano natin, ng pante natin, ng net. At sana bukas may huli siya. Eh, tinesting lang natin ngayon kung may madadali. Kasi medyo maliwanag pa. At mamayang gabi, sure ball yan, makakadagit yan. Umaga merong huli yan. At check natin, no, hindi na tayo nakapag-ahit mga kabayani. Walang ahit-ahit. Yan o. Wala tayong ahit-ahit. Ha? Wala. <coughs> At pauwi na tayo. Time check dito. Ano na? 7 ano na? Time check natin. Gabi na rito mga kabayani. Maliwanag lang.
7:47.
Ha?
7:47.
7:47. Oy, 7:47 na. Mag-alas 8 na ng gabi mga kabayani. At ganito dito. <coughs> Maliwanag pa ang alas 8. Mag-alas 8 na ng gabi dito. Pero maliwanag pa. Ngayon eh, uwi na tayo mga kabayanik. May huli naman tayo. Mga samaral tsaka yung kuyog na tinatawag. Kasi may nag-comment doon sa nakaraan kong video mga kabayanik, yung samaral daw batik-batik. Yun, may huli tayong mga may batik-batik. Yung puti naman, kuyog daw ang tawag doon. <coughs> Kaya yung huli natin halo. May banak, merong ano, merong Danggit tsaka ano, tsaka samaral. Dito yung banak ang tawag nila buri. Buri ang tawag nila sa banak dito. Yung parang bangus. Malalaki dito yung banak. At ito, malapit na tayong makarating doon sa gate. Pero pupuntahan na muna natin si Mr. Malum. Si Mr. Malum, yung kumpare nating marunong magsalita ng Arab, magbasa ng Arabic pero hindi marunong magsalita ng Arabic. <laughs> Yun, si Mr. Malum. Yan. At ayan yung mga barge. Yan o. Mga barge dito, mga kabayani. Yan. At konting ano na lang, lakad. Medyo ano kasi, medyo may kalayuan din yung gate dito, palabas. Sa tawag namin dito kasi marine. Marine area to. Marine area. Kaya medyo may mga barge dito. Tapos yan, may mga opisina rito rin. Tapos andito yung kaibigan natin, si Sadiq. Nanonood ng vlog natin yan. Yan si Sadiq. Nandyan din siya. Nandyan siya ngayon. Si Sadiq. Yan na. Siguro nandun siya sa loob. At ayan. Ayan yung mga barge dito, mga kabayanik. Yan, dito lang kami ng isda.
Yan ito sa ano.
Ah, pang ano, bubod, no?
Maraming nahuli sa
Ba't wala ang dala kasi kaninang pambudbud eh, no?
tinapay, lutang na.
Yan, uwi na tayo. At buti may huli tayo. Kaso nga lang, sa Libya, ang tawag nila sa huli natin, patata. Patata! Isdang patata. Yan, tayo ay gugora bells na. Ito magandang ano, kwintas. Victor, kwintas natin, oh.
Yan, maganda yan sa igi. Yung igi ba na yung pang binding ng bakal.
Matibay yun, no?
Mabait black. Putulin lang yan ng palihis. Tapos welding na yan ng
Yan si Mr. Malum. Nag-aantay na sa atin. Si Mr. Malum. <coughs> Wala. Mamayang gabi. Bukas na umaga yan. Makakadali yun.
Bukas umaga, tanggalin niya pag wala yun.
Lipat natin.
Doon sa batuhan siya. Kahit
Basa tayo. Tanghali. Na kahit mag-short na tayo para di tayo magbubulan tayo sa lamig.
Dalawang hindi tayo, Huwebes na natin ilipat yan. At eh, ilang araw na tayong puro walang overtime. Madadali na kami dahil sa pagpi-fishing. So yun mga kabayanik. At tayo ay Gogora Bells na. Gogora Bells na tayo. Mr. Malum, magbabay ka na.
Bye-bye!
Yan, Mr. Malum. Teka, bago tayo. Ayun, may papabasa ako sa'yo.
Alin ba yan? Oh.
Pre, pre, shh, pre, may papabasa ako sa'yo.
Alin yan?
Eto, para malaman ko talaga kung kahit naman kasi ko hindi ako kumbinsido sa'yo eh. Pero mayroon dating, may dating.
Oh, ano yun?
Ito nga, pakibasa nga to. Ito, tong Arabic na to. Yan, pakibasa yan.
Ah, yan.
Oo. Pakibasa nga yan, pre.
Marin. Marin.
Marin?
Oh, Marin.
Marin. Ah, Marin. Aba, oo nga. Marin ang basa. Ang galing, Marin pala ang English niyan. Yung basa pala niyan, Marin. Oo nga no, Marin. Ang galing mo, pre. Ikaw na talaga. Kaya hindi kita maitapon-tapon. Ala rin pupulot sa iyo eh. Grabe, ang lupit mo. Malum, Mr. Malum. <laughs> Hanggang sa muli, mga kabayanik. Love you all.
Buhay Libya with DADI NIC TV.